Gaya nga ng sinabi ng KimPau fans, na kay M J Felipe sila kumakapit, para sa mga pasabog na ayuda.
Chikatezz today.
Kaya naman buhay na buhay ulit ang kilig ng kanilang mga tagahanga, sa mga ayuda na mga photo at video ni na Kim at Paulo ni M J Felipe sa kanila. Tila tunay nga talagang binantayan ni M J sina Kimi at Paulo gaya ng kanyang sinabi, talagang tinutukan niya ang KimPau, para mapagbigyan ang hiling ng fans, kaya todo ang pasasalamat ng mga netizen kay M J. Grabe din ang kilig ng fans sa pa-hashtag ni M J, na KimPau na talaga, na curious ang ibang fanay, at inisip na tila daw ata may nadiskubre ito sa kanyang pagbabantay sa KimPau. Samantala, during the meet and greet session, makikita sa video na napapaligiran si Kim ng mga fanay sa L A, na hawak-hawak ang picture ni Paulo. Ang cute talaga ni Chinita Princess habang hawak picture ni Paulo. Habang si K Z Tandingan na katabi niya ay ngiting-ngiti sa panunokso kay Kim, kaya kitang-kita kung gaano kinilig si Kim. Mapapansin na tila nahihiya pa si Kim, pero ramdam naman ang kilig.
Ay, wow! Hawakan mo na, hawakan mo na.